Welcome back po ulit sa aking video tutorial. Anyway, this is Aleta once again. At ngayon po ay tuturo ko sa inyo kasi alam ko na iba po sa atin ay namomroblema bakit naging muted yung kanilang audio dyan po sa ating reels. So, ito po yung gagawin natin. Pindutin po natin itong Facebook. Ayan. Then, dito po tayo sa profile natin. Next po is more. Okay. Reels. Mapupunta tayo sa Reels. Ayan, nakikita niyo po ba? Muted po yan, naka-red. O, X. O, dami-dami, no? Okay, yung gagawin po natin is ganto. Puntahan po natin itong video natin na muted ang audio. Pindutin. Pag nandyan ka na po sa video na yan, gagawin niyo po is, pindutin niyo po itong 3 dots sa gilid, nasa lower right. Okay? Tapos, replace audio po tayo. Pindutin. Makikita niyo po dyan, nakasulat po, nakalagay po is, when audio is no longer available, your reel can't be viewed by others. Meaning to say, hindi na po pala ito ma-view ng ibang tao maliban po sa atin. So, this is useless. Ang gagawin po natin para po ulit ma-play po siya is, i-replace po natin yung audio. Okay. Ito po siya, guys. Sinasabi din po dito, you can only replace the audio in your reel once. Isang beses lang po tayo mag-replace. So, continue na po natin. At maghahanap po tayo ng pwede po nating i-replace doon sa audio natin na na-mute. Okay. So, hanap lang po kayo, no? Pindutin po natin itong 3 dots. Okay. Then, select pretty bird. Ayan. Nandito na po ako. So, try natin. Pakinggan. Okay. Diba? Okay na siya. Update audio po tayo. Dito po sa taas, guys. Ayan. Okay, update lang po natin. Diba? This may take a few minutes daw po. So, aantayin po natin. Check po natin mamaya-maya kung hindi na po siya muted. Check nga po natin.
Okay, Reels. Ayan, okay na po. Diba? Ganun lang po yung gagawin nyo guys ha, sa lahat ng mga muted audio po ng inyong mga reels. Sana po ito po ay nakatulong sa inyo. Ayan. Pwede nyo pong i-share itong aking video. At please don't forget to react at mag-leave po kayo ng comment sa ating comment section. Mabuhay po kayo. God bless po. Be good and be kinder. Bye-bye!